Hello po sa inyong lahat. So, nandito na naman po tayo sa mahiwagang blackboard ng Kambal. So, pag-uusapan natin ngayon regarding sa Twejikgeum. So, Twejikgeum po ito ng mga EPS worker sa South Korea. So, inuulit ko, Twejikgeum ng mga EPS worker. So, marami pa po kasi sa mga EPS worker natin yung hindi po nila alam kung paano ba or ilan ba talaga ang Twejikgeum ng worker. So, sa video na to, malalaman po ninyo yung about sa EPS worker, yung Twejikgeum nila. So, ang worker po sa South Korea, meron po silang natatanggap na Twejikgeum kapag nakapagtrabaho sila sa company ng more than 1 year. So, kapag nakapagtrabaho ka ng more than 1 year, magkakaroon ka ng Twejikgeum. Kaya lang, ang mga EPS worker po, meron po silang Chulguk Mangi Bohom. Ito po, yan po yung tinatawag nila na Samsung Hwajae. Pero ang Samsung Hwajae po, company name po yan. Pangalan po yan ng insurance company. So, ang employer po ni EPS worker, meron po siyang insurance sa Samsung Hwajae na tinatawag po na Chulguk Mangi Bohom. Ibig sabihin, every month, monthly po nagpapadala ng pera ang employer ninyo dito sa Samsung Hwajae. Para if ever na matapos po yung kontrata po ninyo, hindi po mahihirapan yung employer or hindi sila mabigatan na ibigay yung Twejikgeum ni worker. So, ibig sabihin, ito po, Chulguk Mangi Bohom tsaka Chaik Twejikgeum, iisa lang po yan. Twejikgeum po yan ng worker. So, ito pong Chaik Twejikgeum na to, yan naman po yun ang gagaling sa company. Pero hindi po lahat ng worker meron pong Chaik Twejikgeum. So, hindi lahat nakakakuha ng Chaik Twejikgeum. So, tignan natin bakit. So, halimbawa, ang isang EPS, nagtrabaho po siya, tapos ngayon, tapos na yung kontrata niya, uuwi na siya sa company. So, kailangan po natin computein yung Twejikgeum ninyo. Halimbawa, kinompute yung Twejikgeum ninyo, meron kayong total na 10 million na Twejikgeum. So, meron kayong 10 million won na total na Twejikgeum sa company. Pagkatapos, dyan sa 10 million na yan, ima-minus po natin yung Chulguk Mangi Bohom. Tatawagan nyo po yung Samsung, tatanungin po natin or kukuha tayo ng printout kung magkano ba yung Twejikgeum na hinulog ng employer ninyo dito sa Samsung. Halimbawa, 8 million. 8 million yung nakaremit sa Samsung. So, ang total ng Twejikgeum mo is 10 million. Pero 8 million lang yung hinulog ng employer mo dito sa Chulguk Mangi Bohom. So, kung ile-less mo yan sa total na Twejikgeum mo, meron po yang natitira pang 2 million. So, ito pong 2 million won na to, yan po yung tinatawag nila na Chaek Twejikgeum. So, itong 2 million po na to, kailangan mo siyang kunin sa company mo bago ka mag-exit ng South Korea. Itong 8 million won po na to, makukuha mo po yan sa airport. <laughs> So, yan, <laughs> airport na yan.
<laughs> Airport. So, makukuha mo tong 8 million na to sa airport. Ito naman, kukunin mo sa company. Wag na wag ka pong uuwi ng Pilipinas nang hindi mo po nakukuha itong 2 million. So, question. Paano kung ang halimbawa, ang Twejikgeum mo is 10 million, pero ang nakaremit sa Samsung is 10 million din? Halimbawa, 10 million din yung pera na hinulog ng employer sa Samsung. Ibig sabihin, wala na pong chaik Twejikgeum. So, yun po yung difference po nun. So, kailangan mo munang i-compute yung Twejikgeum mo bago mo singilin yung company para sa chaik Twejikgeum. Baka kasi mamaya, singil ka ng singil, lahat na pala nasa Samsung. So, sa mga EPS worker na madalas po silang nagtatanong sa akin na, "Ma'am, pauwi na ako, bakit hindi binibigay ng employer ko yung chaik Twejikgeum ko?" Napakahirap pong sagutin po niyan. Kasi kailangan mo munang i-compute para malaman po natin kung meron pa ba tayong sisingilin na chaik Twejikgeum or yung difference ng Twejikgeum mo sa company. Kasi nakakahiya naman po yung singilin natin ng company mo nang wala na palang sisingilin. So sa mga EPS worker po natin, sana clear po yan sa atin. Ugaliin po natin i-compute muna yung Twejikgeum ninyo. Ipa-compute nyo muna bago ninyo singilin yung employer ninyo para sa chaik Twejikgeum. So sana may natutunan kayo sa video natin. Annyeong!